Ayan na guys! Ayan na yung gender niya.
Magagawa, laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di sinasadya, pinupuno ng saya tuwing kasama ka.
Alis kami ni Bobby, magpapa-check up siya ngayon. Malalaman na namin yung gender ni baby ngayon, guys. Kaya, let's go! Ayan na!
Be excited ka na ba malaman yung gender ni baby?
Siyempre! Diyos ko, tagal ko inaantay yan eh. Sus, kahit anong gender niyan, mamahalin ko yan.
Kahit anong gender, mamahalin namin at tatanggapin namin ang buo. Babe, ba't ang dry-dry naman ng lips mo? Yung lips ni Bobby, guys. Ayan. Sobrang dry! So, meron akong binili sa'yo kasi napapansin ko laging dry yung lips mo. Ito yung papagamit ko kay Bobby. Itong tinted lip balm ng Says Lady. So, meron siyang three shades. Anong gusto mong shade?
Ito na lang, three.
Ayan. So, ito gagamitin ko yung shade number one. Guys, ayan.
Shade number one to, guys.
Kulay orange siya pero hindi siya orange. So, ayan guys, yung lips.
<laughs>
Mukha na siyang kissable lips ngayon. Ayan, ang pouty ng, ng lips niya. Ang healthy-healthy na tingnan. Ayan, magkaiba yung shade namin kasi depende siya sa body heat.
Ito nyo din na ito. Ayan, i-check out nyo na. Ilalagay na lang namin sa yellow basket.
Ayan, check out nyo na guys. Ayan na guys! Ayan na yung gender niya. Uy, wag mabuksan!
Ay, di na
Abangan niyo yung vlog namin. Ayan, malapit na kami mag-gender reveal. Abangan niyo.
Ilang beses mo man akong talikuran, gagawin ang lahat, maging akin ka lang. Hindi ako yung tipo na sa una lang magaling.